Welcome to 90s Believe!
Hindi na tayo nag- Ito pa rin yung araw na yon.
Hindi kasi, minsan lang kami talaga makita-kita. Sa isang araw, marami kami dapat na masushoot.
Marami tayo.
So, pagbigyan nyo na.
So kung yung last time ay mga chichirya, pero nabanggit na rin natin yung mga ibang candy doon eh.
Sorry na. Yes, nabanggit na din.
Dami na natin nabanggit. So ngayon mag-focus naman tayo sa mga candy, sweets, chocolates, mga ganyan.
Mga dessert.
So syempre mga bata mahilig, super mahilig yan sa mga matatamis. Kahit na ang sakit-sakit na ng ngipin natin, pag may pag inoferan mo yan ng, mga ng ganyan, kain pa
Oo naman. Bata, matanda, lahat.
Sarap yan.
rin yan.
Tsaka parang ang hirap.
Kahit umiiyak, pag umiiyak.
Oo, bibigyan mo ng candy.
Oo. Hindi, tsaka parang ang hirap kumain ng um, lunch, dinner, tas walang dessert. Walang kahit anong
Parang hindi
Oo, hindi nga.
matamis, hindi ako sanay.
parte ng ano.
Kahit nga hindi ako sanay.
Okay, so ang unang-una natin, ay, how, how.
Unahin mo na may kwento ka. Unahin mo na may kwento ka.
Oo, sabi niya kasi may kwento siya, bida-bida siya, tingnan natin kung nakakatawa
May kwento daw siya eh.
Hindi nakakatawa yon.
talaga. Ano sabi mo kanina, nakakatawa.
Kaya nga sabi ko, binawi ko, di ba?
Hindi, nag-expect
Yung ang pinapalakad ng mga
Kasi nag-expect na
kami.
nag-expect
kami.
Hindi. Ayusin mo yung kwento mo.
How, how?
Taasan mo, parang yung kuma parang yung kanta ni ano.
How, how? How, how? Kasi yung, ewan, sa school kasi yon kaya ako sinabi may kwento ako. Kasi dati hindi hindi naman kasi kami lahat kumakain talaga ng how-how lagi.
Boy, meron akong kwento! Bakit?
Parang trip lang kung kailan lang available may how-how sa canteen, bibili kami.
Ah, okay, okay. Oo.
Eh tapos yung kaklase ko kumakain siya ng ganito, paborito niya daw to.
Oh.
Nakita siya nung teacher namin.
Ay, prop, sorry. Eh, pala.
Tapos sinabi na, eh, ano yun, high school eh. Tapos sinabi na yung how-how nga daw, may ingredient siya na panglinis ng banyo.
Eh, eh?
Sabi. Tapos imbis, hindi ko rin alam eh.
Ano daw yon? Hindi ko kasi alam.
Sabi lang sa amin, kaya pag tinignan, pag tinignan mo daw yung how-how, may makintab na something daw.
Titignan ko dito.
What?
Sabi niya lang yon Pero di ba, eh, yung mga tayo kasi, ewan ko, dahil pag high school ka, matigas ulo mo.
Masakit sa loob.
Oo.
Imbis na iwasan namin yon lahat ka, nung araw na yon lahat kami, bumili ng how-how.
Lalo kayong kuma- kumain. Bumili.
Tapos hanggang sa naubos na siya, tapos nagtatanong yung mga taga-kantin bakit daw lahat ng nasa section namin hanap ng hanap ng how-how.
How, how?
So imbis na iwasan namin, kasi meron nga daw siyang hindi safe na ingredient, bumili kami.
Yan.
Ayun. Pero hindi ko naman to, hindi ko alam kung totoo yun o tinatakot niya lang kami.
Napaghahalataan kayo yung worst section. Hindi, hahanapin natin. Paki-google nga. So, ang meron dito ay calorie.
Ayoko baka ikaw, baka,
Ay, ay, ito pala English, hindi pala ito boba.
ayoko baka i-demand ako ng how-how, sabihin sinisiraan ko sila.
Sugar, whey powder, buttermilk. Consume before 2022. Para siya ng lasa ng yabag.
Dumating pa nga kami sa point na nagbabaon kami ng isang buong gantong how-how.
Mabilis lang yan maubos pag binuksan mo. Tapos nasa ano ka, school.
Oo. Tapos nasa school ka.
Mabilis yan maubos. O, ikaw naman, ikaw naman kumuha. O, ikaw daw.
Sige ako na. Favorite ko to eh.
Ano yan?
Ten!
Ah!
Ay! Oo nga.
OG na chocolate.
Ito favorite talaga namin.
Masarap.
Lala!
Masarap.
Lala!
Wala siyang kalasa. Original.
Oo, iba yung lasa niyan.
Pero ngayon, dati kasi, ang flavor niya chocolate lang.
No, may ube na
May ube na ngayon.
Ngayon may May ube, may chuva.
Pero mas gusto ko yung chocolate.
Oo. Ano yan?
Okay, hati-hati.
Oo.
Hati-hati na lang tayo dyan.
Pero lumiit siya.
Hindi naman.
Hindi parang ganun pa rin.
Parang, hindi kasi parang may, ma- ma- malaki siya dati, di ba?
Medj, parang. Dati isang ganun mo palang mabusog ka na eh.
Ito gano'n. Oo.
Kaya pwedeng hati-hatiin ang isa eh.
Okay.
Ito, lumaki lang yung bituka mo kaya hindi ka nabubusog sa isa.
Wait, alam ko may isa pang lala. Isa lang yan?
Isa lang.
Ah, isa lang nga.
Ah, kasi pang ano na, pang ano talaga to eh.
Oo. Sa kanya nga pang isang ganto na yung kanya.
O, ikaw naman.
Ako naman.
Isang upuan.
Ito talaga.
Ano yan?
The best to.
Ayan!
Dragon Sweet.
Ah! Actually, ito, hindi naman to sweet. Hindi to dessert, pero wala, nasama lang.
Hindi. Wala, masarap lang siyang ano-anuhin.
Pero maliit na.
Papakin!
Maliit no.
Ba- Oo, dati ang original nito siguro mga hanggang
Malaki.
Lu- Lumiit nga yung mga packaging.
dito. Tapos ganito.
Ito lang hindi.
Hindi pandemic nga kasi.
ah, nagtitipid.
Nagtitipid sila. so, ayan, masarap to.
Yan, masarap din. Tsaka konti na rin yung laman ngayon.
Ito yung kinakain kapag bored ka.
Dati kasi hindi eh.
Hindi, at saka
Oo.
Oo.
yan yung nakakaputi ng
Bored in the house, ah.
Oo.
nakakaputi ng ganito, kakabukas mo ng ganun.
O, tingnan mo, nag-joke na naman siya.
Ay, ay, ano sabi mo?
Bored in the house.
Ano daw?
Hindi ka naman kasi nagsasabi pag magjo-joke.
Ano sinabi?
Bored in the house.
Bored in the house.
Hindi, pero masarap to, guys.
Yes. Eh, ayan lang.
Pero may nabibili pa ba nito sa supermarket? Ito kasi meron
Parang
Hindi, meron
pa.
bihi
yata. Meron yata.
Ito sa Pure
bihira na.
Bihira.
Gold may, may ganito pa.
Legit.
Kaya lang yun nga, nakakalungkot kasi ang konti na.
Kaso mal- Lumiliit. In, pero in fairness sa Puregold ah, yung mga
Makonti na rin yung laman.
Oo, yung mga dati meron pa sila.
dating uso meron pa din ah. Sige, akin to.
Ah!
Ay!
Alam niyo ba guys, buong buhay ko ang alam kong pangalan nito, Dodo.
Ako din.
Di ba?
Ay, langya kayo, oo.
Ako din, Dodo.
Kasi, tignan niyo ah.
Ano ba dapat? Dudu?
Dudu!
Dudu.
Dodo kasi kami nag...
Ako din, Dudu din to.
Eh, di ba may gunting? Ay, binaba mo na?
Ito.
Ano ka ba?
Ay, bakit? Di ba masaya, masaya nga yung ginagawa, ba't guguntingin?
Kailangan... Tapos dudura mo.
Oo.
Dugyot.
Ka- kasi guys, paano naman hindi namin iisipin na Dodo? Eh, para, pacifier siya, oh.
Pacifier.
Tapos Dudu, ano, sino ba nag-imbento nito?
Dudu.
Dudu, Dodo, yeah. So, wag, para kang nag, ano, nag, anong tawag sa ito?
Blackpink.
Pacifier.
Oo.
Parang nagchuchupon. Yon, chupon siya, pero dudu siya, hindi siya dodo.
Ang tawag nung pinsan ko sa ganyan, Tagalog na Tagalog, pag pacifier, patupat.
Dodo na lang.
Ano to?
Hindi ko, yun din na naman, patupat daw, sa Tagalog.
Sabi mo sa pinsan mo, mag-usap kami.
Pacifier, Tagalog yun ng pacifier daw.
ah, totoo ba?
Sabi niya, kasi yung, yung baby niya ganun.
Hindi ba chupon ng Tagalog ng pacifier?
Hindi yata.
Oo nga. Bakit Spanish
Ah, baka kasi Hindi, baka kasi yung pacifier ganito, yung chupon, yung rubber lang.
Baga, baka Tagalog na Tagalog, yung...
Oo.
Oo, oo, yun. Ang pacifier daw sa Tagalog.
Baka depende sa dialect.
Ah, sige, sige.
Hindi, di ba ikaw yung
Hindi nga siya na nga para pag ano, nalilito na tayo eh.
Ito, oh, favorite ko to. Hati-hati ah.
Mikmik yan.
Ah! Kahit maubo-ubo ka na
Guys,
Oo.
dyan eh.
ito yung ginagawa namin dating parang brushes.
Yung sisip, yung, yung
Sigarilyo baliw.
Ah, sigarilyo.
Tapos, magaganon.
sisipsipin mo, tapos lalabas sa ilong mo.
Wag! Wag!
Grabe to, grabe
Pideya, Pideya.
Hindi kami yon.
Yan, masarap to.
Ang sarap to. Anong favorite niyo?
Ano favorite ko yan?
Milk or ikaw? Milk chocolate?
Chocolate.
Milk chocolate.
Parehas.
O sige, hati, hati, hatiin na lang
Suga.
Hati-hati tayo.
natin.
Suga pa talaga to.
Hatiin na lang natin sa apat.
Oo, yan. So, meron siyang kasamang mga straw.
Bro.
Taste test!
Okay, yan. So, meron na tayong mikmik.
Taste test!
Ako naman.
Next.
Yan!
Yan.
Pustiso!
Pustiso!
Ito, batang 90s din talaga yan. <laughs> so, ito.
Ito kasi gummy candy na korteng ngipin.
Para siyang gummy bear, oo. Kasi may para siyang gummy bear.
Ito ba yung parang pambampira? Di ba ginagamit din ito pantakot?
Oo.
Oo, yan yon.
Sige nga, try mo nga. Naka-brace ka eh.
Try mo nga. Naka-brace talaga.
Uto, uto, tatry niya.
Ah, bilis.
Uto, uto, itatry niya.
Tapos isakto mo yung ano ah, isakto.
Naka-brace talaga yan.
Ay, ang liit na nga.
Ay, ang liit.
Ay, maliit na nga.
Dati kasi malaki to ganyan oh.
Dati stretchable niya, malapit na sa tenga.
Hindi.
Stretchable.
Dati kasi maliit pa yung bibig natin.
Sa bagay, bata pa eh.
Hindi, malaki talaga yung dati.
Malaki siya dati.
Kasi kahit mga matatanda yung
Alam mo yan.
Oo.
matatanda yung nagaganyan, tinatakot ako.
Dati ka.
Tinatakot ako ng kuya ko dito eh.
Oo. Bagay sa'yo. <laughs> Sige, ang mo. Tinanong ko ga- ganun pa rin siya ka ano. Same lasa.
Mm-mm.
Same lasa.
Bango.
Ah, charot, charot.
Uy!
Itabi mo, ako na. Sabi ni Rose, itabi mo ako na.
Ito next.
Ay! House name.
Ay, alam mo to.
Hindi.
Lasang gamot.
Yan ang ginagawang ostya dati.
Okay, pumila kayo.
Pila, amen.
Kasi syempre bata tayo, hindi pa tayo pwedeng mag
Oo.
Di, di ko pa alam to
Nilalaro pa natin,
communion.
dati.
oo.
Tapos hindi naman natin naiintindihan na dapat pala may edad.
Di ko hindi ba yun? Ito hindi naman daw.
So dahil hindi naman tayo nakakatikim ng totoong ostra, pag naglalaro tayo, ito yung ginagawa natin.
Oo. Hindi, pakita natin sa kanila kung anong itsura.
Ito, mag ano.
Ano?
Sa sana, gano'n na lang.
Oo, ako na yung ngipin mo Charot, charot.
Papakita ko may ngipin ako eh. Proud ako may ngipin pa ako.
Mga toothbrush ka na. La, charot, charot.
Toothbrush na ako sa mami. Magdadala ako toothbrush. Kasi ako nagtutoothbrush sa office.
Ay, iba na.
Color red.
same, same, same.
Hindi, same pa din. Di ba dati may, put, may puti dati?
Hindi, medyo reddish. Hindi, medyo red.
Wala, ano yun?
Lasang os legit na os.
Sorry. Ostya talaga yun.
Actually, maliit na nga to eh.
Oh, sige.
Yan. Kasi parang ostra yung korte, maliit.
Yan. Ito yung nil... Mm-mm. Okay. Ah.
Sige kay Roswell patikim.
Oo, sige.
Na ano mo na sa
Hindi,
La, charot,
kanila?
masarap to.
charot. Ikaw na.
Kagatin mo.
Ang lasa?
Ganun.
Same? Same?
Ang gawin parang
Lasang
Ganito pa din.
Baka mag-iba yung ano mo, yung panlasa mo.
tigas.
Pero dat dati mas malaki to.
Parang sa, Bic- sa Bicol walang ata.
As in parang ostya talaga.
Mas mapu mas mapula, mas ma-red.
Mas mapula. Ngayon kasi medyo orangey na siya.
Parang meatloaf.
Hindi ko na gusto yung lasa.
Wala atang ano.
Ito oh. Ako okay lang.
Walang ganyan ata sa Bicol.
Ako kuha
Hindi na, hindi.
Hindi.
Ano to? Ba't
Yung mga pinag pinagpiraan niya nung
Para daw, para madaling guyain.
Dapat yan yung pin...
Sana tinunaw na lang nila.
Para wag ka na ngumaya.
Parang hindi mo na kailangan mag-toothbrush.
Parang ka na ngumaya, pero na ano.
Ano to? Buksan mo, buksan mo. Okay, next.
No. Yay!
Tanan!
Ay, ayan na.
Yan.
Yan yung mga ano.
Chocolate yan, di ba?
Second.
Hindi, candy.
Candy. Parang ano.
Candy. Parang mga
Para siyang chewing gum pero candy na natutunaw.
Ayan yung sinasabi mo.
minsan inaano yan, yung parang sabihin, yung gamot po.
Oo, yan. Ito, isa, ito.
Pabili nga ba yung ano, gamot?
Naglalaro ka.
Ano ba to? Chick? Hindi, hindi to chiclet eh.
Parang chiclet. Ganyan yung hugis
Oo.
Pero candy, candy, candy
ng chiclet kaya lang puti lang.
Candy, ah, chewing.
siya. Mm-mm.
Mm.
Okay, next. Tanan!
Yan, ayan na.
Pero actually, ang mas pinakauso dati,
Lumaki na siya, oh.
Yung maliit lang.
choknat.
Ano kanuno?
May maliit na niyan.
Oo, ito kasi mahaba.
Piso talaga sa'yo pag, ino, pag gano'n ano.
Ah, oo.
Honey, pero ang pinakauso dati yung choknat, yung stripes na, stripes na balot.
Chocolate.
Okay, next.
Tumigil na rin ako.
Ito, ito yung favorite namin.
Nauuhaw na ako eh. Dali mo na lahat.
Tanan!
Tutunaw na nga guys eh. Tunaw na nga.
Hindi naman. Ay, oo.
Ice pop.
Ito, ice pop.
Ice.
Yan. Uso to dati kapag, hindi, uso din naman yung ice candy, pero social kapag nakaganito ka. Tapos, hati kayo ng friend mo. Mm.
Oo.
Mm.
Kung wala kang friend, edi inom lang friend.
Wala kang friend, sa'yo na lang.
Yun na. Kaso, wala na.
Mabilis lang tong hatiin, isang ganun lang. Pero mas mabilis siya hatiin pag matigas. Ito kasi medyo malambot na.
Next.
Next, ito na.
Ito na, de Coco.
Ito talaga. Uy, ang liit niya na.
Tada!
Tanan! Maliit na nga. Dati parang juice to eh.
Kasi,
Dati
Piso lang to dati, tas
dati,
ganyan kalaki.
malaki.
Oo.
dati ga- mga ganito. Yan.
Hindi, ganyan, yan. Oo, yan, ganyan kalaki. Pero medyo mataba.
Piso, piso.
Oo, piso lang. Nata de coco.
May nata talaga siya sa loob, tas iba-iba pa.
Yan.
Yan.
Yan. And ito, ito yung sobrang pinaka-favorite ko. Bukod sa chocolate.
Tada!
Safari.
Safari.
Safari!
And Tofulock.
Tofulock!
Kita mo ko. Tofulock. Yan. Guys, kung hindi nyo pa ito natitikman, itry nyo.
Yung, pa, yung parang pig, ano yun?
Sobrang sarap.
Parang tik.
Oo, parang Twix. Pero mas uso yan dati.
Oo. Mas mura kasi to.
Kaysa, mas mura pa.
Oo.
Oo, yan. Oy, ito nga king size na eh. Dati walang king size eh.
True.
Ito ang lumaki. Yung mga ibang pagkain lumiit.
Lumiit.
Ito may king size na siya, oh.
Ito pero, ito same lang eh, no?
Safari! Oo.
Oo, ito same lang. Ayun, ayun yung mga favorite namin na dessert, sweets, or mga favorite namin papakin. So, ayun na nga guys, kakainin na namin tong mga sweets na to. Mamimigay kami sa ibang friends namin, kay Paulina sa kabilang bahay, yung bahay nila Lu.
Yes. Yes.
And, abangan niyo yung mga next na i- i-feature namin sa 90s Police kasi marami pa tayong mapag-uusapan dyan. So, until sa next vlog mga KaTams!
Bye!